Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo anim, versikulo apatnapu't tatlo hanggang apatnapu't siyam. Sa ebanghelyong ito ay inilalarawan ng ating Panginoong Hesukristo kung paanong makikilala ang isang tao. Siya ba ay masama? Siya ba ay mabuti? At inihalin tulad ng Panginoon ng tao sa isang punong kahoy. Ang punong kahoy ay hindi natin malalaman kung mabuti ba o masama hanggang lumabas ang bunga. At kapag ang bunga ay matamis, sasabihin natin, mabuti ang punong kahoy na ito. Maay, maayos ang pagkakatanim, maayos ang pagkakaalaga. Ngunit kapag ang bunga ay pangit, mapait, at walang lasa, sasabihin natin, mali ang pag-aalaga sa punong kahoy na ito. Mali ang pagkakatanim. At ito ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo. Malalaman ang bunga ng mabuting tao sa mga inilalabas niya mula sa kanyang puso, sa kanyang salita, sa kanyang kilos, sa kanyang gawa, sa kanyang pakikitungo sa kanyang kapwa. Doon malalaman kung may kabutihan na naitanim sa loob ng taong ito. At ganun din sa masamang tao. Makikilala ang masamang tao sa kanyang salita, sa kanyang kilos, sa kanyang pakikipag-ugnayan sa kanyang kapwa. Kaya nga ang isang taong may kabutihan ay isang taong napakatamis kasama. Ang isang taong masama ay isang taong mapait na kasama.
Kaya nga, ang paglalabas ng matamis na bunga mula sa puso ay maaaring mangyari sa ating lahat. Maaari ngayon ay hindi pa tayo totoong mabuti, ngunit patungo sa pagiging mabuti. Ang mahalaga ay humingi tayo ng mga binhi ng kabutihan mula sa Diyos at maitanim ito sa ating isip at sa ating puso. Isang magandang paraan ay ang pagninilay ng salita ng Diyos sa bawat araw. Maaari natin itong gawin sa tinatawag na Lectio Divina, isang personal na pakikipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. O maaari naman natin itong gawin sa pamamagitan, pamamagitan ng pagdalo sa mga sakramento, lalo na ng araw-araw na banal na misa. Doon ay maririnig natin ang salita ng Diyos at ang mismong sakramento ay nagbibigay ng mga biyayang nagpapabanal. Kaya nga, maaring baguhin ng Diyos ang isang mahina, marumi, makasalanan at masamang tao patungo sa magigi- pagiging mabuti upang magkaroon ng matamis na bunga. Kaya nga ang ebanghelyong ito ay hindi lamang para paghiwalayin ang masama at mabuti, kung hindi para ipakita na may pag-asa, may pagkakataon na ibinibigay ang Panginoon, may panahon na kanyang inihahandog upang tumamis ang bunga. At makikita rito sa ebanghelyong ito kung ano ang magiging buhay ng isang taong nakikinig ng salita ng Diyos at nagiging mabuti. Sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, ang isang taong mabuti sapagkat siya ay nakikinig ng salita ng Diyos o nakapundasyon sa salita ng Diyos. At ito ay ginagawa niya at ginaganap sa pang-araw-araw na buhay ay katulad ng isang taong humukay ng malalim at nagtayo ng bahay sa pundasyong bato. Ang pundasyong bato ay isang matibay na pundasyon. Kaya nga dumating man ang pagbaha, bumugso man ang tubig, hindi natinag ang bahay na itinayo, sapagkat matibay ang pagkakatayo nito. Nais tayong gawing mabuti ng Panginoon para na rin sa ating mga sarili. Sapagkat ang isang taong mabuti ay mayroong tibay, mayroong lakas sa harap ng mga unos na dumarating sa buhay, sapagkat nakapundasyon siya sa bato at ang bato ay ang ating Panginoong Hesus. At ang taong masama, hindi nakikinig ng salita ng Diyos, ay isang taong mahina. Sapagkat ang taong ito, ayon sa ating Panginoong Hesukristo, ay nagtayo ng bahay ng walang pundasyon.
Mahina. Kaya nung dumating ang baha at bumugso ang tubig, agad siyang nawasak, bumagsak. Kaya nga, tayo ay inaanyayahan ng ating Panginoong Hesukristo para na rin sa kabutihan ng ating mga sariling buhay, na maging mabuti at ilagay ang pundasyon ng ating mga sarili sa kanyang salita, sa kanyang presensya. Sapagkat hindi maiiwasan ang mga pagbugso ng mga rumaragasang alon sa buhay. At ayaw ng Panginoon na tayo ay tangayin patungo sa kapahamakan. Nais niya tayong iligtas. Sa madaling salita, nais tayong paranasin ng Diyos ng kanyang kabutihan. Isang kabutihan na handang magpatawad at handang magmahal. Upang ang kanyang kabutihan, pag-ibig, pagpapatawad, pagliligtas sa atin, tayo ay baguhin. Unti-unti tayo gawing mabuti. Unti-unti tayong tulungang maging malakas, matibay, sapagkat ang isang taong mabuti ay palaging nakakapit sa Panginoon. Inaanyayahan tayo ng Diyos na magiging mabuti lamang, magiging mabuti lamang tayo kung tayo ay nakakapit sa Kanya. Hiwalay sa Panginoon, wala tayong lakas. Nakakapit sa Panginoon, ito ay para sa ating kabutihan. Ito ang ating lakas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.